Good morning, good morning. Aklanon. Good morning katon tanan. Dahan-dahan gid kita sa mga mga pit nga mga suba. Aray ako sa akong ano man, tanawon ko ra akong mga alaga kung okay pa sanda. Ay, tanawon ko ani kung may sabod para. Yang ara ra sabod ay. Ah, kaya pa man sa kiri. Ah, bahog ata na yung mga alaga ra eh. Grabe baskog ro ugan, sang gabi ang inugan. Yani madaeom mo taro Aklan River. Tanawon ko man ta ako nga mga alaga kung okay pa. Ay, kamusta kamo? Are you okay? Kamusta mga alaga? Are you still alive? Ha? Dapat bahog. Oh, daya anay. Oh, dali. Ha? Kaya ito anay ano kinyo ay wa kita bahog. <sighs> Wa pa kita kasweldo. Ha? Tuwing anay ha. Ay mauwan man buhian tanay kamo. Makakaon kamo mga ugod-ugod, mga gago-gago na isda sa ano. Ha? Oh, okay. Naroon na atong mga alaga naga ano, bahog. Wa pa kita kasweldo. Sa Lunes pa kita makasweldo kara. Ay naaga katorse Sabado, kinse Domingo, disisais man kita makasweldo. Depende kung i-advance pa tanan da tao. Mayad. Pero duda gid ah. Duda tar nga itaon da. Gadilay nga ni advance pa. No? <laughs> Naga-delay ang wa gid pag-advance. Maron do sistema it aton nga mga kumpanya nga ra. Pwede man nanday advance ay ang ayang ro adlaw ipad anon pagid aron. Patiyogon pa ta, paabuton pa ta it petsa agwanta. Ani kananaway. Kananaway ga pangita nga bukot imo. Tawuhan man lang kita nga ra. Di do malisod. <clears throat> Tunan ta man na atong baboy kung safe man imaw. Ya atong baboy. <clears throat> Okay, goods. Goods, goods. Buday day. Buday day. Buday day. Abo, buday day. Buday day. Kon ba't basa? Very good, very good. Very good, ah. Iday, dali ah. Kaon yun ikaw. Oh, dali ang.